Ang lutong ng balat ha.
Mama.
Crunchy.
Ma'am Nelly, salamat, salamat ha. Bukas magugutom kayo ulit eh.
Oo ka ba, mga ito ah?
Oh, coke, coke.
Magkano kayo?
Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Good afternoon mga katakbo at welcome na naman po kayo dito sa panibagong vlog ko. Yan mga katakbo, no. Yan, uh, thank you so much kay Tita Nelly Tagapanaw. Yan, uh, ninang po. Oh, pare.
May order?
Oo. Salamat, salamat ulit kay Tita Nelly Tagapan. Ah, ninang ni Kabugoy.
Oy, shoutout po kay Ninang Nelly ah. Nelly, tama.
Mm-mm. Oo.
Yung akin yung malaki yung manok ah. Pili mo ako.
Malaki yung hita. Oh.
Mm. Ang sarap.
So, syempre salamat din kay Pare Louie, kay Kautoy. Ah, uh, nakikilala yung tapsihan <laughs> natin. Salamat oy sa mga sumusuporta na sa amin.
That is
Thank you so much. Yan sa mga kalapate. <laughs> Oh, panoodin natin ano.
pinalipad na kalapate.
Yan, uh, si Carmina ang uh, nag magluluto. Ngayon, uh, kinukuha lang ni Carmina doon sa rep. So, tingnan natin. Let's go. Samahan niyo ako. Ah. Oy, madilim. Buksi, buksi. Uh-huh. Medyo madilim po. Ito po, malalaki po yan. Pasensya na kayo na mga katakbo. Ah, medyo madilim. Yan po. Oy. Minalabas mo. Ha?
Dalhin mo nga doon.
Ito. Hop. Yan yung tapsi natin.
Papa, kami ka Tiger.
Ah. Ah, dito natin ipipirito yan.
Papa, at kami ka Tiger.
Ah, sina?
Kamila.
Ah, sa'yo mo, di yan na. Yan, oh. Lagay lang natin na mahiwaga natin kalaw... Ah... Kawali. <laughs> Ah, kawali ba ito? Ano nga ba ito?
Kaldero.
Hindi. Kasirola. Yan, nagkamali tayo. Kasirola.
Tuwali.
Siyempre, dito ipapirito ni Carmina.
Papa, Tiger.
Oh. Sabi mo ay gamit ni Ate Kamuning.
Sino?
Hiniram.
Kuya ka na, hindi mo nga nagkamuning.
Hmm. Yan, oh, pareho. Anong kalaki ang gusto mo dito? Marinig ka. Meron pa yan. <laughs> Oh, pare, paano man?
Papa, pero...
Kahit ano. Mm, sarap.
Oh, malaki yan, ha.
Mm, laki nga.
<laughs> Oo, hita.
Ano yung purita, no?
Mm.
Papa, anti ko daw pera mo ng
Mm, sarap.
Mm, sarap yan.
ano.
May tapa tayo dyan.
May, ah.
Sino? May tapa din.
Manok na lang ako.
Manok ka na lang. Ako, manok na lang din ako.
Manok ka lang.
<laughs> Oh.
Sarap niyan.
Mama, kamu
Hmm.
Akala ko doon ka nagluluto.
Hindi, hindi ni. Agasol.
Mama, daw pera
May...
May itlog pa yan.
Wala nga charger.
Kung kagigising na ni Carmina.
Oo, oh, gising yan kasi maaga, di ba kanina namili kami?
Hmm.
Tapos maaga rin siya nang nagigising.
Mm.
Siyempre, naglaba pa yan dito.
Sipag ni Carmina. Akala ko ikaw yung naglawa.
Oo. Hindi siya. Si Kepi sa kauto'y niluluko lang.
Ah, siya. Sabi, tinigil mo raw yung live kasi inutusan ka maglaba eh.
Hindi.
Hmm. Nakala ko.
Siya, siya naglaba dito kanina. At siyempre sa umaga, maaga yan nagising, nagising, nag-ano siya, walis-walis dito sa paligid.
Sipag ni Carmina pala, no?
Mm.
Sarap pa may luto, Carmina. Baka lalong sumarap yung chicken yan, ha?
Ah. Oo. Yan. At uminit na yung ating kaserola.
Mm-hmm.
At nilagyan na ng mantika. Yan, siyempre painit.
Tama.
Painit, oh, painitin, painitin na maigi yan eh.
Bagong-bago yung mantika, oh. Mm-hmm.
Painitin na maigi. Hmm. Tapos,
May timbang ba yan? May timbang?
pagkainitin, ha?
May timbang?
Wala, walang timbang niya.
Wala, kala may timbang.
Walang timbangan.
Mm.
Hindi naman sa bungan to. <laughs>
Oo. Ang tagal. Kanina ko pa hinintay ni Kamuning.
Ay! Kanina ka pa hinintay ni Kamuning. Umalis na. So,
Then, nandun pa sa kanila.
kanina. Hindi. Si Kamuning hinintay ka kanina pa. Punta mo doon sa kanila. Yeah, what's up? <laughs> Iwasan lang may negosyo din, pichi-pichi.
Ay, damo na.
<laughs> Oh, okay, pre. Wow. Kailangan natin, no? Kung anong proseso na makatakbo. Salamat ulit sa suporta nyo, sa mga hindi po nag-skip ng ads. At sa lahat po ng suporta na ibinibigay nyo po sa akin. At siyempre yan, si Gili Pare Luis, at Idol Japer Sniper sa amin, ni Nakabugoy. Yan kami ngayon lagi yung magkakasama, no? Ayan po yung chicken. Oh. Oh, fresh na fresh. Lalaki po na yan, oh.
Magkano ba ka naman dito?
one hundred fifteen. Kasamang extra rice.
Lalaki yun.
Hmm.
Lalaki yun.
Tingnan nyo naman. Igarni mo nga, Carmina. Oh, ang lalaki ah.
Ilang piraso?
Hmm. Yan.
Malaki siya. Ayaw po ba ng ganun kalaki?
Ready ni sa Mother, ayaw mo pa ba ng ganitong kalalaki? Hmm.
Eh, tunay na laki na aray.
Apat.
Lima.
Lima. Ayan, lima, lima piraso. Ah, mainit yan. Mamaya mo pa rin yan at pag uminit na. Itlog. So, yan yan yung negosyo natin na tapsihan. Ayan, oh, marinate na yung manok. Tapos, syempre, may ano lang sa powder. Yan yung itlog. Dito din ang itlog.
Hindi ako mainit.
Wala pa yan, mamaya pa yan. Huwag mong pilitin.
Kaya nga titingnan eh.
Yes, huwag mo nga pilitin. Mahirapan ka lamang.
Huwag mo ipilit ang hindi dapat sa iyo.
Ah.
Alright, yan na. Tinulog na. Yan yung itlog. Wow.
Nakaling pwesto.
Yan na po. So yung mga katakbo na sa lahat po ng gusto mag-P M yan, P M lang po kayo kung gusto nyo umorder ng Tapsi. Yan sa mga viewers po natin, kung kanino po gusto nyo ipabigay, makakarating po yan sa pagbibigyan natin. Naka-vlog naman po yan. So, ano ba ang mga ibang tinda dyan, Tapsi?
Papa Tocino Chicken.
Chicken. So, panimula pa lang po ito, no? Yung pagtitinda. Anong manok ka. Tapos na mga katakbo, may billiard din dito yung kapitan namin si ang Don Lucio uh, Billiards. Yan. Dito kami tumatambay ng ating idol Japer Sniper, no. Yan. Dito, ito yung bilyaran. Yan. Dito sila mga naglalaro. Tapos ito mo mga katakbo yung bawang at sibuyas. Doon yan sa uh, sinanag. Yan. Ito yung margarine. Lagyan din ng margarine. Ito yung ating kanin. Yan. Kailangan natin. Si Christina Official yung magsasanag. Ayan, mainit na yung kawali. Oh, inulog na yung margarine. Wow. Ay, sarap ng margarine niya, oh. Ayan, pag sa tapsi maglalagay ka ng margarine para masarap. So, yan. Uh, sunod hulog yung sibuyas at bawang. Mamaya ito namang kanin. Kailangan natin. Kailangan natin bikain, oh. Yan, uh, binibika ni Carmina para yung loob talaga ay lutong-luto.
Okay, sinahan.
Hmm. Yan, sinanag naman. Ito sa kabila. Magkapatid po ang cook dito. Sinanag, sinanag. Salamat po, uh, Tita Nelly, Tagapan saka kay Lutong Kabalim.
Oh. Wow.
Asa na si Redondo?
Ah? Ah.
Anim.
Ilan ba?
Anim na.
So yun, naging anim pala. Anim na yung order ni Tita Nellie.
Oo, oh, anim na.
Ah, yeah.
Anim na, anim.
Maraming salamat kay Tita Nellie, anim. Ah, dito na.
Dito na daw ang ating kakainin. Sabi nito ka na eh. Tawagin na lang daw.
Okay, di yan na. Oh, sige, sige.
Dito na.
Oh. Kasama yung ano ah.
Ha?
Yung rice. Oo.
Rice, wow.
Oo.
one hundred fifteen ang isa.
Oh, di ba five seventy-five tapos tama ba yung five seventy-five yung lima?
Times nyo, hindi ko alam eh.
Yan mo nga dyan.
Ang lima ay five hundred seventy-five.
Oh, tama.
Oh.
Tapos dagdagan mo pa na isa pa.
Dagdagan ng one hundred, eh di six seventy-five, seven ninety.
Hindi, one fifteen para ikamuning, ikamuning.
one, five ninety. Ah, ano, six ninety ba?
Kasama ang ano yan, ang extra rice.
Ayan na. Oh. Chicken na lang, chicken ba lahat ang dito?
Oh, chicken daw.
Ikaw ba, tawagan mo na.
Oh, pupunta na raw siya din eh.
Ayun. Ayun.
Tama na yan.
Ay.
Alright.
Ano na, parang order yung isa sa akin.
Andito na rin si Kamuning. Anim na ma...
Say, saan galing?
An anim na mga katakbo yung in-order ni Tita Nellie Tagapan. Uh, thank you so much. Yan, si Kamuning, ako ang ating idol Japer Sniper, si Kapanalig, si Pisang Kautoy. Sabi ko kahit ako wag na. Pero salamat talaga Tita Nellie. Ano?
Thank you po. Ang sarap ata ah.
Oo. Ano? Wow. Haluin muna natin ang sinanag.
Ay, laro tayo Lego!
Oh.
Ilan pong order nyo?
Ah.
Ilan pong order nyo?
<laughs> Anim.
Anim, anim ka buo?
Oh.
Parang ang sarap ng chicken.
Nakita ka ba, Mate?
Oo, oh, nakabili akong dalawa.
Nakabili ka na. Yun.
Ay, sabi ng dalawa.
Wow, luto na. <laughs>
Nay! Kaya dalawa dito, kaya dalawa dito. Anong piki-piki?
<laughs>
Piki, piki.
Ay.
Piki, piki.
Guys. Ayan na ang ating itlog. Wow. Uy, chicken. Wow. Salamat po ulit kay Tita Nellie Tagapan.
Meron pa isa. Kay Kamuning itong isa. Anim na piraso po yan. Hmm. Kita nyo naman oh. Ang dami ng rice na yan. Talagang uh, siksik na siksik yan. Hmm.
Aray ko.
Three. One, two, three. Four.
Dadalwahin mo ng kanin nila.
Hindi, mamaya na. Kukuha na lang. Init. Five. Ah. Okay Kamuning, niluluto pa itong manok. Kala ko kasi ma, ano, ah, lima lang yung in-order ni Tita Nellie. Anim pala, kasama si Kamuning. Yan o.
O, di ba? Meron din tayo. Meron akong baby.
<laughs> Ima nga. Ah, si Ima. Uh. Uh. <laughs> Hawa eh. Mga katakbo no. Yan at luto na. Yung sa ating idol Japer Sniper, dadalhin na lang mamaya no kay dadalhin mamaya ni Pisang Kautoy. Napanoodin niyo kaya vlog din ni Pisang Kautoy, nagba-vlog din siya dito. So may pinuntahan lang sila ng family niya ni Titian, si J J at saka si Bebel. Pupunta raw sila ng seven eleven. Ito na yung order. Oh. Ito na siya. Hop, hop. Ito mga katakbo yung sa ating idol Japer Sniper no. Take out na lang yung kanya. Sa bahay na lang kakainin niya. Ito siya. Oh, ito yung extra rice. Pero yun yung mga katakbo, ang lalaki ng manok oh. Hmm. Sama extra rice dyan, one hundred fifteen. Tayo na natin sila dito. Parang kapanalig, tinawagan na namin, ayos sumagot. Tapos si Kabugoy, natulog ulit. Mamaya na lamang daw sa ating idol Japer Sniper. Yun nga, may pinuntahan sila ni Latian. Take out na lang din yung kay Kabugoy. Tatabi na lang din natin, no. So, parang Louie na lang yung hintayin natin. Baka nakatulog din yun, ah.
Opo.
Hmm.
Okay na, nakatulog siya. Nag-e-edit.
Sundo ako. Nag-e-edit ako sa... Napapapikit yun. Ang hirap sa pag-e-edit.
Ayan na, pag napapikit ka talagang hindi ka maaaring hindi makakatulog.
Mapapapikit ka eh. Oo. Nangyari rin na yan.
Oo. Alright. Punta na tayo doon, luto na. Siyempre, nandito na si paring Kapanalig. Naka-start na tayo. Ano pre?
Ang lutong ng balat ha.
Aba.
Crunchy.
Ba, crunchy na crunchy yan pare.
Golden brown sakto, hindi sunog, hindi hilaw.
Mm.
Golden brown.
May suka ka?
Yes. Mm, ha?
May suka ka?
Suka. Carmina, may suka ba dyan? Ah, suka, suka. Ang gusto ni Pisang Kautoy, suka. Alright.
Ketchup at suka pinaghahalo.
Ah, siyempre, may soft drinks pa. Salamat ulit.
Ay, oo, may soft drinks ba?
Tita Nellie. Oo.
Ninang!
<laughs>
Salamat po.
Salamat, salamat.
Thank you po. Salamat po.
<laughs> Idol, tara na. Dal, tara na.
Kaon! Kain, kain! Meron ka dito!
<laughs> Kumain na sa idol. Hmm. Oh.
Oh! Chicken!
Oh, babalik daw sa idol.
Signal.
Hmm?
Signal.
Wala signal. Hmm, wala nga, mamaya na. Kailan natin ang mga katambo ating idol Japer Sniper. Baby nilalaho. Nandiyan si Maring Hana.
Ko, ka ba mga ito ah?
Oh, coke, coke.
Magkano kayo?
Yes. Oh.
Thanks, guys.
Dito tayo, personal.
Oh, kain, kain.
Welcome.
Mm.
Gagawa kita, kasi gagawa kita account.
Kain kayo. Ah, si Idol.
Lagay ko muna.
Ah, sige, kuya.
Lagay di Idol doon sa loob ng rep. Hmm.
Hmm, sarap ng kainan natin.
Ah, di ba? Oh, kasabay na natin si Idol sa pagkain. Uy, sirap pinalagay niya muna doon.
Sarap na soft drink.
Ha? <laughs> Ninang Nelly.
Ninang Nelly, maraming salamat. Ang sarap.
<laughs> Ang sarap.
Heaven.
Oh. Oh. Oh.
Ah.
Yan ang ating idol. Nandiyan na.
Ba!
Lord, kaya na.
Ah, si ano, si Tita Nelly. Tagapan.
Wala kasing ano eh.
<laughs>
Wala ka, baka may mga tirador dyan na kaya ako bigyan ng four, six, eight, ten. Aba, ayos yun ah.
Wala pa raw nakatalo sa dyan, ha?
Mga tirador. Aray, idol, ayo.
Wala pa raw nakatalo sa dyan. Wala pa.
Mm.
Sa mga kas ka, katumbukan ko lang.
Wala pa sa katumbo ka na. Wala pa.
Huwag, hindi kasama yung mga tirador. Puta na patay tayo doon. <laughs>
Oh.
Sino nag... At, si?
Ninang Nelly.
Kay Ninang Nelly Tagapan.
Nelly, Tagapan.
Si Ninang!
Oy! Ma'am Nelly, salamat, salamat ha. Bukas magugutom kayo ulit eh.
Eh, ready nyo na ho.
<laughs> Let's go, let's go.
Na, isa.
Kain, kain.
Mm.
Nakatapos na tayong kumain. Sana uh, tusong nila namin yung bangka. Okay, pare, di yan na yan. Kami na. Mm, diba? Crunchy na crunchy.
May hugasan ba na kamay?
<laughs> Ay, automatic yan.
Ah, meron.
<laughs> Tingnan mo ko. Automatic yan, bababa. Mm. Mm. Ah. Ginagamit kasi ngayon ng mga katakbo ni Lobster King yung bangka na inuhulugan natin sa Tito Nick. So itataas lang namin. Baka madali na naman ang alon yan ha. Siyempre, thank you so much kay Lord at sa mga blessing na dumarating sa amin. Yan, at kay Tita Nelly Tagapan, thank you so much sa pat sa patapsi sa amin, no. Siyempre, yan yung negosyo natin ngayon kahit konti, kumikita tayo. Dadagdagan pa natin yan. Grabe, grabe. Yan oh. Malalaki yung alon. Hmm. May pulan din dito. Yan, sa anak ni Lobster King naman yung pulan na yan. Oh. Taas lang natin to. Hmm. Dami naliligo. Lalaki ng alon niya yan, oh. Taog pala, no.
Hindi ka nagapan yan. Dala-dala yan.
Oh, kita niyo ito mga katakbo, oh. Kung di agad nakita ni Paga. Wala, oh. Si, wasak na naman niya. Ito yung bangka na hinuhulugan pa natin, oh. Yan, Tres Maria. So, pag naukab na naukab yan, pailalim, wala na.
Ayan, makikibra tayo man dyan.
Wala na naliligo.
Dala-dala yan.
Okay, okay. Oh. Okay. Aba, aba.
Bo, dandahan.
Oh. Kabi, kabilis na. <laughs> Alright. Ito naman, ito. Kamarikit. Uy, uy, takbo. Doon ka, Kuya Tito. Oh, sakit ng tiyan ko, itinakbo eh. Kakain lang natin.
May pulain.
Pulin.
Isa.
Hop.
Ay, Majer.
Mm. Ah. Laki ng alon. Hmm? High tide niya yon. Hmm. High tide, high tide. Ito yung luma na bangka ni Lobster King, oh. Sira na rin. Ano? Sira siya.
Ito naman yung kay Barakat yung itataas natin. Ah, ito naman. Okay. Yeah, anin ko rin. Ah, teka.
Tungan mo lang ng pulay. Mataas.
Ay, pipit yun.
Ah.
Pipit yan.
Ah.
Ayos na naman ito.
Okay na.
Oh.
Ah, hindi, ayos nga yan ganyan. Hindi naabot yan.
Tanga tayo taas eh. Yeah. Di naabot yun. Tataas nga doon. Okay. Di makalabas, manager.
Ha?
Isang buwan di makalabas.
Hmm. Uy, baka kayo masaktan dyan. Doon sila sa malaking kahoy, oh. Pagtaas na tayo ng bangka. Saan na tayo dito? Ano? Okay na. Palaban ng pagbubuhat.
Sa bangka? Okay, napalaban sa kain.
Oo. Sure na rin mamaya. Na, mga katakbo, dire-diretso lang tayo sa pagbablog. At yan, may order na. Kukunti na yung kanin natin, no. Yan. Ito yung tapa natin. Kunti na lang yung manok. Ito yung soup. So, mga nakain na sila dito. Bang, bilis nyo na din na agad kayo. Saan ba kayo pumunta? Rizal? Aba, ang bilis ah. Ay, expressway. Oh. Ano, ikaw? Tapos, tapos ka na agad.
Say.
Ang bilis oh.
Pressura.
Ha? Nakain na sila dito oh. Wow, ang dami yung order naman manok. Oh, si Dave nandito eh, Dave. Kain sila. Kain sila dito. Dito. Ito is, higop tayo ng sabaw. Mm. May tinda rin palang tilapia oh. So yung mga katakbo, maraming maraming salamat sa suporta at medyo madalim. Yan, at magkita-kita na lang po tayo sa next vlog. Bye-bye. I love you all.